Ngayon ang tanong, paano nyo na ipapaliwanag yan sa inyong asawa, mga anak, at kapamilya, mga kapatid, lahat? Na kayo'y mayroong ganyang kalaking perang dinideliver sa bahay nyo, sa inyong opisina. Eh wala naman kayong negosyo dahil bawal magnegosyo pag nakapwesto. Ito po ang matibay na ebidensya. At sa aking paniniwala, sabi nga nila ay personal knowledge kasi siya yung contact, siya yung nag-deliver ng pera. Kahon-kahon daw po yung pera. Daang milyon cash ang i-deliver ni dating Undersecretary Roberto Bernardo ng D P W S. Ano ha? Mismong sa bahay ni dating Senador Ramon Revilla o Bong Revilla dan sa diyan daw ho sa Bacoor, sa lalawigan ng Cavite. Pakinggan po ninyo ito. Kaya sabi ko nga sa inyo, matibay ito, ebidensya ito. Ah, kasi personal knowledge, hindi siya nag-utos lang, siya mismo yung nag-deliver ng pera. Ang hirap i-deny niyan. At napakatibay po nitong pahayag na ito sa sinumpaang salaysay at pinanindigan sa Senado, sa I C I, sa Ombudsman at diretso sa Korte. Ito yung sinasabi oh, ni Joseph, Undersecretary Bernardo.
The terrace. I walked over to Senator Revilla for a casual talk. While the boxes were being unloaded, Senator Revilla and I talked for about twenty to twenty-five minutes. I asked him, "Sen, bakit hindi ka nangangampanya?"
Ayun.
Senator Bong replied, "Okay naman pare, maganda results ng survey. Relax muna."
Ayan. Deliver ang pera.
Jiggy, sunod na idinawit ni uh, dating D P W H Usec Bernardo si uh, dating Senator at ngayon Makati Mayor Nancy Binay.
Dahil. Ayan na nga. Ayan na nga po. Tindi.
Ang nakausap daw niya dyan ay nagpakilalang staff ni Binay na isang uh, Carlene Yap. Si Carlene Yap daw yung nagre-request ng mga proyekto sa D P W H at humihingi ng twelve to fifteen percent na komisyon. At noong twenty twenty-four nga raw, di umano, sabi ni Bernardo, nakatanggap daw itong uh, si Binay ng mahigit four hundred million pesos na komisyon mula sa mga pang-infrastruktura proyekto ng D P W H.
Tindi.
Liwanagin natin ito ha, walang direktang pakikipag-usap or at least walang sinabi si Bernardo na nakausap niya mismo si dating Senador Nancy Binay.
Yung, yung asawa.
Sunod niyang idinawit si dating Senador Grace Poe. Parehas din nung kay uh, dating Senador Nancy Binay, staff din daw nakausap
At asawa sinabi. Sandali ha, mali yan eh. Ang sinabi doon sa statement ni Bernardo, yung asawa ni dating senador ngayon, Mayor Binay, Nancy Binay, ang tumanggap ng pera. Oh, grabe, ano? Alam niyo yung statement ni Bernardo, napakabigat po, no? Tanungin niyo sa mga abogado. Pagka kasi, pag na-justify mo yung personal knowledge, kaya mong kumbinsihin ang kahit sino judge, kahit sino justice sa Sandiganbayan. Kasi pag sinabi mo mayroon kang personal knowledge, i-explain mo, ipaliwanag mo, ano yung knowledge mo. Ito yun. Ako po yung nagparte ng pera, ako po yung naghatid ng pera, at doon ko po dinala sa lugar na yun, yung pong taong yun ang tumanggap sa akin. At senador mismo ang tinutukoy, si Bong Revilla. Matindi po yun.
At kahon-kahon po. Alam, meron ng isang kahon daw ay twenty million. Meron daw kahon na tigpa five million conforme sa kahon. Ang sinasabi kasi ni Undersecretary Bernardo, nagdi-deliver siya ng pera, kahon-kahon. Ang sinasabi ng ibang mga testigo, mali-maleta naman. Ganun karaming pera ng Pilipino kanilang pinagparti-partihan. Hindi sobre. Pag sobre, barya lang eh. Envelope, barya lang eh. Pero kahon-kahon at maleta ang pinag-usapan. Paano man tayo hindi magagalit niya? Napakaraming mahirap na Pilipino. Ay pera ng Pilipino itong kanilang pinagparti-partihan. Kaya dapat talaga lahat sila kulong. Plunder, non-bailable, at habang buhay dapat. Bilis-bilisan lang sana. Pero wala tayong magagawa, may proseso. Binabalikan ko lang po at pinapaliwanag ko sa inyo kung paano idiin. Pero ito ha, tandaan, hindi ko sinabing guilty na kayo. Pero yung talagang, alam naman yung mga politiko, ang totoo, ang, ang katotohanan eh. Nagdi-deny lang kayo, di ba? Sa tingin ko alam niyo yan. Ngayon ang tanong, paano niyo na ipapaliwanag yan sa inyong asawa, mga anak, at kapamilya, mga kapatid, lahat? Na kayo ay mayroong ganyang kalaking perang dinideliver sa bahay niyo, sa inyong opisina. Eh wala naman kayong negosyo dahil bawal magnegosyo pag nakapwesto. Conflict of interest, kaya may pinagbabawal ang pagnegosyo pag ikaw ay nasa gobyerno. Kahit negosyante ka, pag ikaw ay ini-appoint or nahalal ka sa anumang posisyon, automatic iiwan mo yung negosyo mo dahil conflict of interest yan. Pagkatapos nagkakamal ka ng daan-daang milyon, i-deliver sa bahay at opisina mo. Pag tinanong ka ng anak mo, "Daddy, Mami, saan galing yan?" Paano mo sasagutin yan? Kung magbigay ka ng daan-daan or milyon-milyon sa mga anak mo, tatanungin ka ng mga anak mo o asawa mo, saan galing ito? Paano mo sasagutin yan? Yung lifestyle po ninyo, napakataas, maluhong lifestyle nyo ng inyong mga pamilya, asawa, anak, apo, lahat ng kaibigan, kamag-anak. Pag tinanong kayo, saan galing ang pera mo? Paano mo sasagutin yun? Ay, alam mo yung ang sweldo ng senador, three hundred, three hundred twenty-one million lang yan, twenty-one million, three hundred twenty thousand pesos lang a month. Ang Senate President, House Speaker, Vice President, kung di ako nagkakamali, three hundred seventy-four lang, thousand a month. Ang Presidente, four hundred fifty ata, kung di ako nagkakamali. Ang Cabinet Secretary, Congressman, at Senador, magkakaparehas ang sweldo. Pero ang Speaker, Senate President, Vice President, mataas. Mataas ng bahagya. So, madalit sabi, mula Presidente hanggang local official, ang mga mayor kasi alam ko, one hundred thousand, ang governor, one hundred twenty yata. Basta ang governor to, ang governor hanggang barangay chairman, hindi aabot ng two hundred thousand ang sweldo monthly. Pero bakit napakayaman nila? Luxury car, nasa kanila lahat. Malaking bahay, nasa kanila lahat. Maranggang yung buhay, bakit meron sila nun? Wala pang two hundred thousand ang sweldo ng governor at mayor. Kahit saan ka mag-governor sa buong Pilipinas, wala pang two hundred thousand ang sweldo mo. Pag ikaw naman kung mayor or ng city o munisipyo ng bayan, mas maliit. Eh yung congressman, senator nga, three hundred twenty thousand lang a month eh. Bakit sila napakaraming pera? Hindi ko sinabing corrupt sila lahat. Tatanong lang tayo.
Vice President, three hundred seventy lang. Senate President, House Speaker. Ang Presidente nga, four hundred fifty lang, hindi ako nagkakamali. Ang liliit na sweldo. Wala pang five hundred thousand ang sweldo ng mula presidente hanggang barangay chairman. Ang malaki ang sweldo sa gobyerno, yung President, General Manager, Chairman, C E O ng mga korporasyon ng gobyerno. Ayan, one million, one five hundred thousand. Meron pang mahigit na one million. Ayan, yun yung, yun yung pagiging MECO chairman, yung Manila Economic Cultural Office sa Taiwan. Yun, malaki-laki sweldo ng twenty-five thousand dollars. Ganun po ang sweldo ng chairman ng, ng MECO. twenty-five thousand dollars, dollars sa sweldo. Yung mga ambassador, yan, yan lang yung malaki sweldo. Diba? Pero bakit sila may mga mansion? Bakit sila may mga luxury car? Hindi lang isa, lima, anim, isa, isang dosena pa. Eh, nasan yung, nasan na yung sinumpaan sa kanilang ng saligang batas na susunod lang sila sa lahat ng alituntunin ng batas? Wala naman sinabi sa ating saligang batas na ang panunumpa ay sila magnanakaw, sila magpapayaman, magpapasarap sa buhay. Walang ganun. Lahat ang nakalagay doon eh. Susundin lang ang sinasaad ng saligang batas na maglilingkod ng tapat. Maglilingkod sila ng tapat. Sa napakaliit na sweldo, bakit sila big time? Bakit sila ganon? Hindi ko sinasabi lahat yan na sila kurap. Nagtatanong tayo. At dahil dyan, pag inimbestigahan, hugas kamay. Walang alam, hindi daw na alam, political harassment lang, kung ano mga palusot. Niloloko na nga niyo ang taong bayan sa eleksyon na kayo'y matino at magaling. Nung mapwesto kayo, niloko pa rin nyo. Nung pagbintangan kayo na kayo'y kurap, dahil kitang-kita naman ang style ng buhay nyo, niloloko pa rin nyo ang bayan. Eh wala naman ho sa saligang batas na kasama ang panluloko sa inyong pinanumpaan. Wala rin ito nakalagay na kasama ang pagnanakaw. Wala rin. Lahat ng wala doon sa inyong sinumpaan, yun ang inyong ginagawa. Hindi ko nila lahat, pero marami kayo.